Yo, what's up mga kabuknoy at welcome back na naman sa ating channel. So mga kabuknoy, meron naman tayo share sa inyo na XRM 125 from Cavite.
Wow naman! Wow!
So mga kabuknoy, dinala sa atin ni sir yung XRM 125 niya, may problema sa kanyang makina, yung maingay.
Pwede na!
Tsaka pinagawa na rin ito mga kabuknoy yung kanyang XRM 125. Yung sir natin mga kabuknoy yung problema ni sir sa kanyang 125. Alamin natin kung ano pa yung mga dapat palitan or gagawin natin doon sa kanyang XRM 125. Kita ko muna naging problema sa XRM 125 ni sir na galing pa ang Cavite. Pinadya lang tayo dito para ipagawa yung kanyang XRM 125. Tara! Ito yung problema ng XRM 125, yung kanyang makina. So napareborn pala natin mga kabuknoy. Pinagawa na rito sa Cavite, pinareborn na. So nagka-problema yung ingay. Yun ang alamin natin mga kabuknoy, yung naging sira or ano naging dapat palitan natin dito sa kanyang na kanyang 125. So balak ni sir dapat magpapalit kami ng block. So ang gawin ni sir, ipapacheck niya muna yung block kung pwede paggawan or pwede paggawa ng paraan yung kanyang block. So paandarin ko muna para ma-check natin yung maingay na part sa kanyang makina. So ganun kaingay yung motor ni sir sa pag pinandar mo, may kumakalansing banda dito sa loob. So check natin. Kasi pagka ano ko rito mga kabuknoy, yung timing chain niya at saka yung roller niya. So pero mas maganda, i-check natin, buksan muna natin. So tanggalin ko muna yung mga flarings dito at saka yung kanyang tambutso.
A few moments later.
Siyang guys, natanggal ko na yung mga flarings. So tanggal ko na yung tambutso. So tanggalin muna natin dito yung timing cover. Yun, check muna natin dyan. Natanggal ko na yung timing gear. Ayan, napansin ko dito sa kanyang timing chain na na maluwag na. At saka yung timing gear niya, tuyong-tuyo na mga kabuknoy, wala na siyang oil na umaakyat. So tanggalin ko muna yung cylinder head. Yan, ito na itsura ng kanyang cylinder head. Ayan o, sobrang carbon na. Ayan, sobrang itim na rin yung oil niya. So tanggalin ko na yung cylinder block. So dito mga kabuknoy, sa kanyang roller chain, magpapalit na rin tayo kasi ano na siya, lumiit na or napudpud na talaga ng gusto. Ayan o. So check natin yung kanyang cylinder block.
So dito sa kanyang cylinder block mga kabuknoy, mayroon siyang gasgas or kayod na. Yung may kamot. So check natin sa kanyang piston. So guys, ito na yung itsura ng piston niya. Ayan, napakakapal ng carbon. Ayan, tanggalin na rin natin sa may magneto dito, sa may kanyang magneto. Tanggalin na rin natin, check na rin natin yung sa kanyang roller chain sa may tensioner niya. Uy, walang oil ah. So yan guys, natanggal ko na yung sa may magneto cover. So tanggalin natin yung magneto para ma-check natin yung roller. Saka napansin ko dito parang kunti na lang yung oil sa kanyang makina. So yun. Yun. Ubos ang roller. Yan guys, kanina kung napapansin niyo, pinandar ko kanina, may narinig kayo ng kalansing. Ito yung dahilan nun. Yung kanyang roller chain, tsaka yung sa timing chain niya mga kabuknoy. Ayan o. So lumit na rin siya. Yung dito sa bandang baba, napudpud na rin. So halos ayaw umikot. Stuck up na rin siya. Eh, dapat umiikot ito mga kabuknoy na roller. So anong nangyari sa kanya, stuck up. Hindi siya umiikot. So tanggalin ko muna pati itong roller cam. Dapat umiikot to eh. Tinanggal ba to dati ah? Wala yung washer. Kaya hindi siya makaikot eh. Steady na lang siya eh. Dapat pag umikot yung kadena, ikot din siya. Anong nangyari, wala yung washer.
Naipit siya.
Naipit lang siya, steady lang.
Kaya sira yan.
Wala yung spacer.
Nasira na.
Oo. Dapat tuloy-tuloy ito eh. Yan tuloy, pantay, kalahati lang tuloy nakain.
Palit.
Palit, mahal pa naman itong kabila.
Tsaka nagpagawa po. Hindi ka marunong gumawa niyan.
So yan guys, ito na yung ito na yung ibang parts ng kanyang papalitan natin, yung roller. Ayan o. At saka itong kabilang side, halos kalahati ang kinain kasi hindi siya umiikot. Nawawala yung spacer dito sa kanyang roller guide. Ayan. So steady lang pala siya mga kabuknoy dahil wala yung roller, yung spacer. So ito mga papalitan natin.
Sa kanyang block, so ipare-rebore natin to. Naka bore 25 siya, gagawin natin 50. Yung stock ano na piston, yung original na bore 50. So kasi natuyuan sa mga kabuknoy. Ayan. So drain ko muna yung oil na kanyang makina, check natin kung meron pa. Kasi wala akong nakita na tumulo. So ito yung ano, ito yung natira dito sa kanyang planggana. So drain natin. Wow. Wow. Wala na pala na. So yan guys, halos wala tayong nakuha dun sa kanyang ano, halos wala na isang baso yung langis na nakuha natin dun sa kanyang makina. Kasi nung kanina pinakita ko sa inyo, mayroon tira dito sa planggana. So yan na lang na ano, halos wala ang kalahating baso yung nakuha natin. So hindi natin alam kung ano pa yung ibang nadamay doon sa makina niya. Bukod sa kanyang block, roller, chain. Check na rin natin yung sa may ano, camshaft. Check na rin natin kung wala siyang kayod. So yan guys, dito sa kanyang bearing, sa may locker and bearing. So goods pa naman siya, wala pa naman naging problema sa yung camshaft bearing niya, wala. So ang papalitan natin dito, rebore, yung mga roller dyan, ayan. Itong roller, chain, tsaka i-overhaul na rin natin to para ma-repair yung kanyang rim plug kasi malaki na rin butas. So wala na rin siyang thread. Yun, bali bababa natin yung makina para mahinang natin sa rim plug niya para maibalik standard. Yan, ito yung parts ng ano, mga makina niya. So ito yung mga papalitan natin. Tsaka i-rebore na rin natin ito ng bore 50. Yan, so baba muna natin mga kabuknoy yung makina na ano, XRM 125. So yan guys, ito na, nabuksan na namin yung panggilid. Ito na nakuha namin dun sa kanyang bomba ng oil. Yan. Papansin niyo mga kabuknoy. Napakakapal na ng putik. Ayan o. So kulang na ito munggo. Yan. Ito na yung ano, ito na yung,
Tutubuan na ng palay.
oo, ano lang to. Grabe yung putik dito sa kanyang ano, bomba. So tanggalin muna natin mga kabuknoy yung ano, yung matic. Check na rin natin yung bell. So yan guys, ito na yung matic niya oh. Naka-groove na, tsaka bakal to bakal na siya mga kabuknoy. Ayan oh. Ayan oh. Ayan, ito na yung mga ano, ito na yung mga dapat palitan. Ayan oh, bakal to bakal yung lining niya sa may clutch matic. Saka ito yung bell niya. So nagkaroon na siya ng ano, groove. Ayan. Ito mga kabuknoy, ito na yung clutch housing niya. Kalog na kalog na rin. Kaya sobrang ingay na rin.
Ayan. So yung mga sira na dapat palitan.
1 hour later.
Siyang guys, ito na yung ano natin, yung makina ng XRM 125 FI. Nabuo na rin natin yung transmission. So doon sa bandang loob wala tayong pinalitan. Dito lang sa mga bandang labas. So hininang na rin natin ito mga kabuknoy. Ayan yung drain plug niya. So yan, hininang na rin natin yung drain plug na oversize na rin kasi ito. Binalik natin standard. So yan mga kabuknoy yung ginamit natin na pan-thread, yung standard. Ayan. So ito na yung pinaribor na rin natin. Ayan. So goods yung pagkaribor mga kabuknoy. Saka yung ginamit natin brand, yung Makuto brand lang. Ayan. Yan, salpak natin yung ano, yung cylinder block. So ito na yung ano, ito na yung hininang natin. So hindi ko na rin pinakita yung ano, yung pagbuo ng transmission bearing. So yan guys, naikabit na natin yung cylinder block. Ayan. So next natin yung kanyang cylinder head. So napalitan na rin ng valve seal. Ayan, goods kasi yung ano, goods pa yung camshaft tsaka yung locker arm. So yung valve seal lang pinalitan natin dito. Tsaka grind na rin natin yung engine valve. So salpak natin mga kabuknoy. Siyang guys, bago na yung lining natin at saka yung bell replacement lang ginamit natin. So wala tayong makuha na ano, yung kinakabitan ng housing ng clutch shoe.
Pangipit mo na si Bill.
So mga kabuknoy, bali ang kinabit natin dito na ano, yung bell replacement lang. Tsaka yung lining natin original. So yun, salpak na natin yung crankcase mga kabuknoy. So wala kasi tayong makuha ano, yung kinakabitan ng lining, yung sa shoe. Yun, so replacement pa rin yung bell natin, saka yung lining yung original lang. Siyang guys, okay na yung ginawa namin na XRM 125. Ayan si sir. So inabot kasi kami ng ulan. Yun, di ko pinakita yung pag-testing namin ng motor dahil sobrang ulan. Thank you sir. Ayan. Yun, uwi, bali, uwi pa siya ng Cavite mga kabuknoy.